Yan, hakot dong.
Ito.
Hakot dong.
Ako.
Yan.
Oh!
Oo, sige. Si Sayon kay i- ano ko. So, ganito kalayo mga kapangga yung room na pupuntahan ko. Oh, di ba? Grabe ang mga teachers, windang talaga sa lipatan. Ayan, oh. Kita nyo yung building na yan, oh, sa baba. Oh, ayan si Jose, oh. Ayan, oh. Ayan. Oh, ayan. Ayan si Sayon, oh. Sipag, sipag, Bibi Loves, ah. <laughs> Ang galing-galing sumayaw, ah. Oh, see? Hakot-hakot ang baby na yan. Ayan si Dudong. Tingnan nyo naman kung gaano kalayo yung ano, di ba? Sige, hakot nak.
Pintura lang sa'yo na.
Ayan, oh, mga ano ko pa yan. Sige, pintura nak. Yan. Tapos, i-check mo nga yan, Papa, kung may, kung pwede pa ba yan.
Ito.
Alin ito?
Oo. Pare tapon na.
Ito, basta ano. Ito, pwede pa to.
Pwede pa, o yan. Bitbitin mo, anak. Isara ng maigi. Hmm, para magamit pa. Kailangan ng pintura naman kasi hilamos.
Ito, uh, nasa four hundred ata ito.
Yan. Wala na.
Ito, oh, gano'n ba ito? Parang ano?
Wala na.
Ito na, oh, wala na.
Ah, tapon na.
Wala na.
Sige na.
Expired.
Spar yung mga pintura. Tapon na pa.
Wala na. Tigas.
Hmm.
Tapon na ito. Saan ba yung kasama ni Tapon? Yung sako?
Ah, yan. Hakot ang baby.
Kulay green.
Oo, bigat talaga.
Sige, mabigat.
Yan.
Yan. Paidagdag mo nga tong box na to pa bago pa, oh.
Saan?
Yan, oh.
Ano ba yan?
Ito, akin pa rin yan. Dagdag mo. Yan.
Tingnan mo yung room ko. Ganyan ang room ko. Evacuate na. Layas na. Hmm. Diba? Kugidong. O, diba? Sarap-sarap na kasama mo yung asawa mo sa ano, sa Brigada Eskwela. Yan, lahat ng mga upuan na yan akin pa yan. Lahat ng mga table na yan akin pa yan. Ganyan yung buhay namin. Pag wala si Jose, ako gagawa. Diba? Mga kapangga, iuwi muna namin ang T V kasi hindi pa natatanggal yung kinabitan eh. So, uwi muna sa bahay para mapaandar. Ayan. Iuwi muna. Papatong doon. Sa upuan mo pa itayo pa, ha? Oo.
Sige.
Kaya mga kapangga, nagmamantika na ako.
Sige, Day, kugi.
Mababa ako mga kapangga, maghakot.
Sige, Day. Tagilid ka na dyan, Day. Oh.
Tingnan, ganito buhay namin.
Yung ba talaga buhay, Day?
Diba?
Nandada, nandadamay ka pa. Ayan.
Tatawid kami sa kabilang ano, kabilang mundo.
Kabilang mundo.
Doon na ako.
Sa planet Mars. Ayan.
Ayun, yung mga upuan pa rin. Matatapos na tayo.
Mauubos mo na yan, kaya na yun.
Apo, ma'am.
Uwi ka na din?
Uwi tayo?
Bye.
Ayo, tayo mo pa?
Iwanan ko talaga yung susi nito, ha?
Iwanan mo na kay Noel. Mamaya pa daw yan uuwi.
Maganda naman pala, be.
Ha?
Oh.
Maganda. So, ito po yung room na lilipatan ko.
Ayan o pala.
Binigpit ko.
Ano ba yung walis mo? Para kalbo na.
Tingnan niyo mga kapangga yung mga walis.
Kalbo-kalbo.
Di, mananawagan ako. Mga kapangga, baka naman may magdudunit dyan ng mga walis namin. Tingnan niyo naman. Nakang nakasmile. Tingnan niyo mga...
Tabi-tabi. Ano si Noel?
Ay.
Oh. Yung walis mo naka-brush up na eh.
Naka...
Yes.
Ano, alam niyo parang nag-iigo?
Yan.
Ganito ang buhay namin mga kapangga. Di ba?
Yan. Oh.
Kalat everywhere.
Lipat dito na yun.
Tingnan mo yung mga upuan, mga sira-sira. Oh. Iyak sa upuan na yan.
Sige na, sige na, sige.
Nakadiri yung mga upuan. Oh.
Ah, dito ako bukas mag ano-ano ko. Hindi naman pero bigyan ko kadumi ang ano.
Yan.
Okay lang yan tayo na.
Hindi ganyan, ganyan kadumi ang ano din.
Maka-arrange na lang.
Ang problema natin, may pang grade three ito.
Di, tatanggalin.
Pang grade three.
Tatanggalin nyo yan.
Kaya mo na, huwag na tayo.
Ay, hindi natin tanggalin, be.
Hindi. Magkalapit lang naman ang red tree at saka ano.
Sus, yun na lang. Oh, yan.
May C R, bulok, bulok na C R, so aayusin pa yan.
Hmm. Nako.
O, yan.
Diyos mio. Nagtulo-tulo yung C R mo.
So, bukas pa pupunta tayo sa Western. Mag-ingat.
Papunta ko sa Eastern, yung sa akin, di ko nakuha. Andun sa ano? Oh. Oh. Hawakan mo. Videohan mo anak mo.
Nasaan ba si Saya?
Ha?
Nagakot?
Hindi na, pa ako na.
Tingnan mo, para kaming pastilan, Ginoo ko mga pangga. Ayan, di ba? Alam mo yung parang nasunugan, yung nasalanta. Ganyan ang itsura.